Mga residente sulod sa kampo sa fourth I D sa Cagayan de Oro City gibarugan nga dili mobiya sa ilang mga balay taliwala sa hulga sa demolisyon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap.
Gibarugan karon sa pipila ka mga residente sulod sa Camp Edilberto Evangelista, fourth Infantry Division sa Barangay Patag sa Cagayan de Oro City nga dili sila mobiya sa ilang mga balay taliwala pa man sa hulga sa demolisyon nga ipahigayon ugmang adlaw, Hunyo labing-walo. Sumala ni retired Master Sergeant Gil Garcia nga halos unom ka dekada na nga nagpuyo sa maong kampo nga una pa man kuno giproklama ni kanhi Presidente Manuel Quezon nga military reserve ang maong yuta, aduna na kuno sila'y titulo nga nakuptan.
Ang title sa Bagting kay December twenty-one, eighteen ninety-two. Ha? Gi-issue kana una kaayo kaysa proclamation. Ang proclamation ni Quezon, March thirty-one, nineteen thirty-eight. Nan, was that subject to private Bagting is.
Gi-question sab sa abogado sa mga apektadong residente ang desisyon nga writ of demolition pinaagi sa motion to quash tungod dili kuno lakip sa mga gireklamo ang iyang mga kliyente ug na-dismiss kini. Usa ka motion for reconsideration kuno ang ilang giduso sa korte.
They are not given their day in court. Pareha ra karon ay decision batok ni Juan. Dili pwede enforce nimo didto kang Pedro, kay wa may appeal si Pedro sa kaso. That is our position. So we hope the court can resolve that, no?
Hinuon giila niini ang desisyon sa Supreme Court nga ibalik sa public domain o public land ang maong yuta, apan dili kuno makatarunganon ug sukwahi sa balaod ang pagdemolish sa mga residente tungod wala kuno kini nalatid sa Supreme Court decision.
Wala maingon didto ang body of the decision, ipapahawa ni sila. So, niya na may decision karon, final and executory naman eh. We will not dispute that kay final and executory na na. The remedy of the fourth I D or the Republic is to file a case for recovery of possession.
Apan sumala sa fourth I D nga ipadayon gyud kuno ang demolisyon sugod ugmang adlaw.
Walay insaktong relocation. Walay insaktong hinabang sa tao. Asa ang tao gahilak. Gahilak sila. Honorable President, hopefully nga inyo ning moabot sa inyo ning among mga panawagan.
Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.